May araw ka rin.
If I did not love you so, I would not go through all this pain.
Yun ang target.
So dito mga kaputok is sinukat natin yung target natin.
85.4,
So nandito tayo sa lagpas tayo konti ng kalsada sa malapit sa range.
84.8,
So labas na to ng firing range namin. So dito is sinukat ko siya.
85.7.
Tapos mga ilang days bago ko pinutukan.
So alam niyo ba kung nasaan tayo? Look. Top Shot Gujan. Hello, good afternoon. Good afternoon na ba? Oo, good afternoon na. So, dito tayo sa labas ng range. Tapos yung target natin. Uy. Yan. Yung yellow target. Tapos, doon tayo. G48. Tapos may red dot.
So kanina pinutukan na natin mga kaputok yung sinukat natin so sa nakaraang araw. So bali nung sinukat natin siya is mga isang hakbang doon sa dulo ng kalsada. Pero kanina nung pinutukan natin is isang hakbang na para umabot tayo sa wall. So ginawa ko to pagkatapos ng drill namin ni Dol Makoy.
3 rounds. 3 rounds. Glock 48. Tumama. 86 meters. Shout out Dol Makoy. Hello, good afternoon mga kaputok. Andito tayo sa range. Time is yan, 04:28. So, same target. Sana makita pa yung yellow. Ayan. Yan yung yellow target natin. Tapos, again, doon tayo. So, kakarating lang. Ito yung motor natin. So, Sabi ni Dulmakoy, punta kami dito, pero ngayon hindi yata dumating. Firing!
So mga kaputok, nasulo ulit natin ang range kaya sinubukan ko ang capability ni CG Shadow 2 same distance nung pinutok natin si G48. So actually, mas malayo siya ng isang hakbang kasi na hawakan ko na yung bangin sa likod, yung backstop sa likod. So yung target natin is magkasing kulay na ng background kaya hindi madaling sipatin, pero at least sumamba.
First round. CG Shadow 2 Urban Gray. Firing! 3 rounds. CG Shadow 2 Urban Gray. Steel from LynxFA. Kaya lang naging ano na. Nag ano na siya, nag black na, change color. Saka si G48 tumira din doon. Sa pole din, steel from LynxFA.